Hi guys, so magandang gabi sa inyo, no? So ngayon ay share ko lang sa inyo tong ginawa ng Meta sa aking page na Kulet Hopia, no? So mapapansin mo dito, ayan. Nagkaroon ako ng violation dito 8 months ago. Parang ito yung Dreamlight, no, na Kwitis. Na-share ko siya na may word na Kwitis. Bawal kasi ang word na Kwitis sa Facebook. Once na na-detect yan ng algorithm ni Facebook, matic, di-delete nila yan, tapos wawarningan ka. So, nawarningan tayo niyan, tinake down nila yan agad-agad. Parang 5 seconds pa lang nakapost, tinake down agad nila yan. Tapos niyan, naulit-uli yan kasi nalimutan ko. Parang to. Suspended uli yan. Nalimutan ko parang ano to, yung whistle bomb, yung word na bomb, bawal din yan. So, dalawa. Then, pangatlong restriction ko ay itong kaulihan LF na Persephone, 25 shots. Hindi ko alam, no, yung LF na pagkamala nila na looking for, yung ibig sabihin nun, which is legendary fireworks naman ng brand. So, hindi ko nalagyan ng tuldok. Akala ni Meta, naghahanap ako ng exclusive online. So, hindi na tayo nakapag dispute niyan, no? Sa akin, wala namang problema kasi yung page ko na Kulet Hopia, ang subscriber lang nito is nasa 5,600. So, yung 3,000 dyan, galing pa dun sa lumang name nito. Ang lumang name kasi nito is yung parang puro joke pictures. Ginawa ko nung high school pa ako, no? 2008 pa. So, nakapag-decide ako na ito na lang yung gagawin ko, Kulet Hopia page, para meron ng 3,000 plus subscriber. So, nadagdagan lang ng 2,000 plus yan, kaya wala namang problema. Ang problema ko lang pala dito na isa ay yung mga nagme-message sa akin, hindi ko na kayo ma-replyan. So, pag yung kinlik ko yung message, lahat dyan, yan, shout out sa inyo, yan, yung mga pangalan nyo. So, yung iba, hindi ko na nare-replyan yan. Dito kasi, maganda kasi dito sa pag PC gamit mo, no. Makikita mo dito yung manage label. Lahat na may nilabelan mo, na response mo, ayan, may mga ano sila. Madali mo replyan. So, yung unread, lahat ng unread mo, ayan, na sobrang dami pa, oh. Hindi ko kayo ma-replyan kasi, ayan. Oh, you are no longer able to send. Parang 3 months to, hindi ako pwede mag-send. So, napagdesisyon ako na lang gumawa ng bagong Facebook. I-follow nyo na lang ako dito sa mga gusto. Then, ito, pakita ko na sa inyo, hindi ako monetize dito sa lumang, ano ko, Kulet Hopia page sa Facebook. Hindi monetize yan. In short, hindi ako kumikita dyan sa Reels, sa video, etc. Yun yan, nagkakaroon tayo ng sales dyan, benta, dun sa mga nagme-message, bumibili ng mga kwitis, etc. Ibang followers natin. So, Ngayon, gumawa ako ng bagong page. Wait lang. Ito na yung bagong page ko, no, guys. So, dati may space yan, Kulet. Hopia ngayon, wala na. Pero, capital letter yung K, tapos capital letter yung H. So, may 55 followers ako. Shout out sa inyo mga nauna. Ayun yung mga nag-follow ngayon. Shout out sa inyo, mga solid followers. Kahit na medyo hindi ko kayo nare-replyan, sumusunod naman kayo or nababasa niyo yung mga post ko sa YouTube. So ngayon, napagdesisyonan ko na seryosohin ko na kaya yung pag-upload dito sa Facebook para madagdagan ko naman yung mga freebies ko sa inyo kasi yung mga ano naman, no, yung mga nakakabili sa akin, alam nyo naman na nagsisingit tayo ng mga ilang-ilang freebies dyan. Hindi ko lang talaga maramihan ng sobra kasi sobrang konti lang naman ng tubo dyan. Tumutubo lang tayo ng piso kada isa, 2 piso kada isa. So, lumalaki lang siya kapag ang order mo is 100 pieces na kwitis, 500 pieces na kwitis. So, sa 500 <laughs> pieces na kwitis, kung tubo mo piso, may 500 pesos ka. So, ito talaga yung ano, hobby lang natin, pero try natin seryosohin. Try kong ano siya, no, paabutin ng 5,000 followers ngayong bago matapos ang 2025. Ang goal ko is maka 5,000. So, after 5,000, magpaparaffle ako ng mga Dragon Fireworks na item. Siyempre, sa quality na tayo. Tsaka yung mga items na ano, pang lifter yan. So, yun ngayon, magte-testing ako ng mga ano, items na pinadala sa akin. Matagal na to kay Experiment tsaka kay ano, kay Barrett Pyro. So, yung Diablo item. Konti lang yon kasi wala kaming mapwestuhan ngayon eh. So, kaya hindi ako na masyado nakaka-upload. Yun nga masama, no? Hindi tayo na masyado nag-upload. <laughs> Suspended pa ni Meta yung account. So, sa ngayon, follow nyo muna to guys. Ayan. Ito yung mga message sa akin before, i-follow nyo to. Ay, ano, dito kayo mag-message sa akin. Sasagutin ko kayo dito sa bagong FB. So, eto, no. Final. We have removed your page from Facebook. Nag-appeal tayo pero dinisregard ng Facebook. So, ang first na pinost ko dito to last year ay yung Kwitis. No? Yung word na Kwitis, bawal kasi yan sa Facebook. So, nandun na tayo. Ang nakakapagtaka lang itong second na pinost ko is yung LF na Persephone 25 shots. Yun yung akala nila na looking for, yung LF, which is brand naman yun. So, dapat tinilagyan mo ng tuldok yung L tapos F. Or mas mabuti huwag mo nalagyan ng brand na LF. Bawal pala yung LF or how much or HM or for FS, bawal yon. Kasi mapagkakamalan ni Facebook na nagbebenta ka ng explosives. So, since nakatatlong sa isang taon, nakatatlong ano tayo, no? Nakatatlong Violation, ni-remove ni Facebook yung Facebook page. Which is okay lang naman kasi yung parang subscriber ko lang naman dito 2,000. Yung 3,000 galing doon sa lumang page. Lumang page ko kasi to, pinalitan ko lang pangalan. So from 3,300 naging 5,700 yata. So parang 2,000 plus lang yung ano, gawa na lang tayo ng bago official para yung mamamonetize naman. Hi guys, kamusta kayo? So ngayon nga eh tag-ulan na talaga, no? So isang linggo tayong inulan, binaha, kawawa naman yung ating mga kababayan. So kamusta sa inyo? So far dito sa bodega natin, dito sa Batangas, safe naman, nakataas yung ating mga items dito. So hindi naman nabaha dito, no? So ayan yung mga chemicals. So far so good. Kaya importante yung mga chemicals na ganito eh ay nasa container, no? Para safe sila sa moisture. At hindi ka dito pa na nga pala, no? So meron tayo dito. Meron akong ginagamit dito guys na dehumidifier. So ayan. So ito isang taon ko nang gamit, no? So makikita mo 90% yung humidity dito sa kwarto. So iipunin niya yung humid dito sa kwarto. Iipunin niya, magiging tubig yan. So yung tubig na nakikita niyo dyan sa likod, ayan yung naipon niya dito sa kwarto. So simula kahapon binuksan ko siya, no? So 29 degrees Celsius ngayon temperature, tapos 90% yung humidity. So yun. So yun nga pala, no, balita. Yung Facebook ko na dati kasi yung Facebook kong Kulet Hopia is hindi naman talaga Kulet Hopia yon. Ibang page ko yun na minamanage dati, nasa 3,000 followers. Tapos nadagdagan lang ng 2,000 yung Kulet Hopia. So ngayon i-add nyo ako dun sa bagong FB ko. Complete name ko yung nakalagay. Tapos may Kulet Hopia. Ayan, ipa-plug down ko dyan. Yung sa Facebook ko before, hindi siya monetize. Kaya wala namang problema yon. So nga lang, hindi ko na kayo mamemessage dun sa lumang account ko. Kasi nga, dinelete na ng FB. Na-access ko pa siya pero hindi na ako makaka-reply sa inyo. Cannot access Messenger na. So far, yung mga may transaction sa akin, message nyo ako dito sa bagong FB. FB, follow nyo, tapos message nyo ako guys. Thank you. So yon, so far, may marami pa rin tayong item dito. Tuloy ito, whistle racket. Nasa 1,000 pieces pa yan guys. Ayan. Tapos whistle racket lifter na big. Sobrang dami yan. Tapos Quitty, sobrang dami. Nasa 1,500 pieces pa to, no? Yung Dreamlight na blue. Kasi nga, hindi, nag-stop ako mag-online. Ayan, bagong bukas. 1,500 pieces pa to. From 5,000 pieces. Natira sa atin is 1,500 plus. Yan. So ngayon, sensya na, halo-halo dito.
Testingin natin tong, syempre mamaya tetestingin natin tong mga pinadala sa akin to last month pa nga yung iba, ito kay Experiment na ball head. Itong two-stage whistle niya, tsaka itong kay Barrett Pyro na 3-inch head, yan, tetestingin ko rin. Tsaka yung pinadala niya na ball head din kay Barrett Pyro, ayan, Diablo. Kanya yan. Testingin natin lahat mamaya. Sana lahat successful na lipad, no? Kasi ngayon lang uli ako magte-test since wala nang ulan. So parang almost 2 weeks tayo inulan. Nakakamiss din magsindi ng mga ganito. So samahan nyo ako mamaya. So sa may mga gusto, ayan, kompleto pa tayo dito. Meron pa tayong, ayan, mga Quiton special. May Quiton na arco din ako, etc. Lifter, lifter lang, whistle bomb. Quitis, ayan, kompleto. So yun pa rin, message lang ako sa Facebook guys. King Kong, marami. Hindi ako masyado magbablog kasi medyo busy lang talaga guys. Pasensya na kayo, hindi ako nakakapag-upload kasi busy ako sa buhay-buhay. Pero ito, update ko kayo. Safe naman yung bodega natin dito sa Batangas. So ayan, medyo ayusin ko pa to bago mag-bare months ayos na to. Para pag nag-vlog tayo, madali na i-pinpoint kung saan yung mga items dyan. Tulad dito, walang label. Pero pag tinignan mo yan, crying cow. Crying cow to na walang bomb. Ano lang talaga, mismo crying cow. Yan, dami. Tapos Arco Fuse ko yan, 10 kilo yan. Hindi pa natin na, wala pang balot yan guys, hindi pa nababalutan. Tapos ito, yung pa rin. So sa mga nangangailangan dito, kompleto tayo dito ng, ito pa rin yung mga in-order ko nung sa Bocaue, yan pa rin yun. Sky Knight, Dragon, tapos eh, Ghost, tapos yan, Harley Quinn. Kompleto pa rin naman. So yun lang guys, so testingin natin. Tapos ito mga King Kong guys, puno. King Kong puno na lang nandito eh, ano. King Kong puno, kabasi puno, kabasi regular. Kasi ito, baby Quiton, sobrang dami. Hindi ko ito napopost, pero sobrang dami nito. Ano pa ba ito? Whistle rocket. Ito, small lifter na whistle rocket. Dami din. Tig 1,000 pieces yan eh. Ay, tig 500 pieces. So ito, yan. Quiton na Bocaue, tsaka baby Quiton, yan. Kuha nga tayo isa para makita nyo yung difference, no? Ito yung Quiton. Ito yung baby Quiton. Ito sa simbahan, ganito ginagamit sa simbahan dito sa amin. Bocaue. Alam ko yung dating mayor nagbigay nito sa nag-donate ng ganito sa ano sa simbahan, 500 pieces, ang dami. So yun. So yun na guys, testingin na natin. Punta tayo sa testing area. Let's go.
Ah, puta, buwa bumagsak. Putok, putok. Okay. Ah, putang ina, low brake. Ah, putang ina, low brake. Two-stage whistle by experiment. Ah, puta, lumis! Sayang. Isa lang dala ko niyan. Ganito kahigpit ang Meta, makikita mo dito, no? Nag-share ako ng video ko sa YouTube. Ito yung fireworks na Tiger, 90 pesos. Pinost ko sa June 24. Pero na-detect ni Meta ng July 26, after 1 month. Dinelete niya kasi nagsisell daw ako ng ano dito, yung Basta bawal magbenta ng ano eh, ng mga armas. Yun ang inaano ni Meta. Akala niya is ano to, mga explosive. Which is fireworks pwede naman eh. So yun nga, no, nag-testing tayo kanina, no, may mga sablay talaga kasi wala kaming dalang tube. So tip ko talaga sa inyo, kung gusto nyo mag-test fire ng mga ball head, sa tubo nyo ilagay, wag dun sa alambre para sure na ang lipad niya ay diretso. So yung sa case namin kanina, sa mga two stage tsaka sa ball head, may low break, pero yung pa-testing naman eh. So under ano pa siya, improvement. So yung two stage ni whistle, ni experiment, sayang na pagka after nung first whistle, nalaglag na dun sa alambre. Isa lang ang dala ko, sayang ang dami kong ganun eh. Pero next time, hanap tayo ng magandang pwesto. Medyo sinisita kasi kami doon kahit na liblib na yung lugar o malayo na. May mga lumalapit na nagagalit, hindi mahilig sa fireworks. So yun lang guys. Please follow nyo yung page ko. Doon kayo mag-message kung may mga gusto kayong malaman, itanong sa akin or mga gusto nyo i-purchase. So yon, yung mga legal lang na ano, page natin. So ito, ayan, paulit-ulit natin ilalagay dyan. So may mga papel pa ako dito guys, ayan, craft paper, sobrang dami. Tsaka mga fuse kung gusto nyo. Sa stick, konti na lang eh. Pero pagluwas natin sa susunod, yan. Kung mapapansin nyo dito, halo-halo yung mga gamit ko kasi nag-repair ako ng bubong, mga nagliliksa, etc. So halo-halo pa dito guys. So yun lang guys, thank you for watching. Have a nice day. Peace yo.